Tumutubo na ito ni.
Hi guys! Good morning! So, ayan. Papasok na ako sa work. Magbe-breakfast muna ako kay 11 pa kami nagla-lunch. Sayo kami nagniniudto. Snack alas 3 liwat. Ginhapit pa ak nito nit pagbalbag, kaupay nimo.
Libre snack?
Oo. It paniudto gihap. Nagbabalon la kay makaraw. Mamahal it sura. Yung ulam namin is budo. Tas kagabi sobra na chorizo. Pangaon na! Kamo nangangaon. Meron din kaming pritong talong kagabi. May tira pa ngayon. Kakain na ako kay papahatid pa ako kay Boss Stephen sa Tigbao.
Tintahan ka na lino yun.
Ngaon. Theodore, mamaya pa yan papakainin ng papa niya.
Ginhulaw ka ni waray.
Alas 6 pa lang ng umaga. Pa, pangaon na kamo.
Gay, kay luluto ang pagadi nito, net. Luluto ako didi, ma.
Ano?
Tanet!
Hala, hala.
Sige na, mag-work, work.
Napadak yung lakat. Nagbabaon din ako pag lunch doon. Kasi binibigyan ako ng allowance ng auntie ko doon, pero 60 pesos. Tapos yung ulam mahal. Kakulop ngani kay siyahan. An usa ka, di ba gintutunga man iton an cake? Ay, para mapalaman an butnga ma. An usa, dumalusdos. Siring ni auntie, pasagdi kuno ito kay may-ada kuno nangangaro na kalag. <laughs> Oo. An chocolate pa gud.
Waray. Tapos ikaduha naman, natusok, na-stapler liwat an kamot han baker ngadto. Ikatulo, an tinapay, di ba, may-ada pinakabagan lamisa nga hurmaan. An tinapay nakatutumbot nga. Kay pumalit man hin donut ngan Star Monay. Nahulog an donut la. <laughs> Oo. Lagi. Bangkin dada. Matudas. Karadlok man niya dinhi. <laughs> Man ni auntie. Ala, gila kuno ano, iday. Kulangan pa hiya han cake. Pati tinapay natis. Naging ano, pa.
Ah, kakay, may kamo.
Wala. Wala, nalingkod kami. Ano?
Theo. Hey, Theo. Wake up. It's a morning. Look, Theo. It's a morning. <laughs> Ayun, guys. Kasi palagi siyang nauuna kapag tuwing umaga. Siya yung nauunang gumising sa amin. Kaya ngayon, kami yung nauna. Anuhin naman namin. <laughs> Gagantian namin kasi umaga pa lang, binubuksan na yung bintana. <laughs> Hey! Wake up! It's a morning!
Bubuksan niya yung bintana sa kwarto namin. Tapos sasabihin niya sa amin, "Sa morning."
<laughs>
Ano? Ano?
Look, Theo, it's a morning!
Ginigising niya kami kahit tulog pa kami. Nanggigising na to.
Look, Theo. Didi, didi, didi. Uy. Look. Look, Theo. Uy, bye-bye, bye-bye.
Morning na, morning. Ayaw pa.
<laughs> Ano, ano name? Ha? Look, oh. Theo, oh. It's a morning. <laughs> It's a morning.
Theo.
It's a morning.
Ala.
<laughs>
Kiss Mommy. I love you. So, ayan guys, nakaalis na kami sa bahay at nagpahatid na ako kay Boss Stephen sa may kung saan pwedeng mag-shortcut na daan sa may Tigbao to Bukid na pwedeng madaanan para malapit sa biyahe papuntang Tacloban. Kaya ayan, si Theodore, iniwan lang muna namin kila Mama. Naka-helmet naman po yan si Boss Stephen. Kaya ayan, super aga pa, mag-aalas 7 pa lang 'to ng umaga, hindi pa ganun kainit. Tapos maganda din dumaan dito, walang traffic. Pag sa proper, nagsumakay lang ako ng jeep is madami yung estudyante. Hi guys! So ayan, nandito na ako sa Tacloban. Wala pa yung magbubukas ng shop. Nauna na ako kay auntie dito nakarating. Yan. Diyan ako nagtatrabaho. Sarado pa kasi nauna na akong pumunta. On the way pa lang yung auntie ko. Ayan, nasa downtown na po ako. Hindi ako sumabay sa auntie ko kasi nag-shortcut kami doon sa bukid. Nagpahatid ako kay Tipen, kaya early bird ako ngayon. So ayan, sa wakas, nakapagbukas na kami ng shop at nasa kusina ako. Diretso akong pumunta dito kasi wala nang mga bake pan. So, kailangan kong tumulong muna sa pag-lining para meron silang gamitin sa pag-bake. At tsaka na ako nagpa-practice sa pag-lettering. Kasi yung goal kaya kinuha ko ng auntie ko is yung matuto akong mag-lettering sa cake. Like yung magsusulat ng happy birthday, mga greetings. Kaso, yung isa pa lang yung trabahador na pumasok, isa pa lang na baker. Kaya tumulong lang muna ako kasi kailangan nila nito ng bake pan. Ayan, yung tawag sa ginagawa ko is nagla-lining daw. Ayan. Tapos, pagka ano, tapos niyan, pag bakante na ako sa oras, wala na akong gagawin na pwedeng tumulong muna sa kanila. Tsaka na ako nagpa-practice sa pagle-lettering sa mga cake. Pero hindi ako nagda-direct sa pag-lettering sa cake. Diyan lang muna ako sa mga carton. Pero yung ginagamit ko is yung ano, icing na talaga.
Yan yung ganyan karami yung kailangan kong lagyan ng lining. <laughs> Guys, so ayan, lunch time na po namin. Bumili na din ako ng ulam. Kakain na ako. Thank you, Lord. Bicol Express. Ayan, naudlot pa yung pagkain ko kasi dumating na yung nag-order ng customized cake. Kaya ayan, si Kuya yung baker namin. Hindi ko lang pinakita yung mukha kaya baka mag-viral. <laughs> So ayan, habang nag-vlog ako doon, hindi ako makapagkwento kasi patago lang po ako na nag-video doon. At syempre, nahiya pa ako baka ano sabihin nila nag-video-video ako. <laughs> Kaya ayan. Tapos, maya-maya, mga last video siguro, muntik na mahulog yung cellphone kasi yung pinagpatungan ko ng cellphone is yung ano, yung pang packing tape.
Mauran pa gud Oo.
Ayan. Patago lang ako nag-video niyan para naman ako may mai-vlog.
waray na po mga
Nung unang mga araw, hindi ako nakapag-vlog kasi nga, naano ko pa kung paano ako makakadiskarte sa pagba-vlog ko doon na kailangan patago lang. <laughs> So, ngayon yung ginagawa ko naman is gagawa ko ng box. Tinuruan lang din nila ako niyan. Pero may pattern na sinusunod din. Wala naman, medyo nagpahinga ako niyan pagkatapos kong kumain. Kaya ayan. Gumawa lang muna ako ng pang bento cake yan na box. Pang bento cake. Yung bento cake nila is size 4, yung taas siguro yan. Tapos, yung second na binebenta nilang cake, yung size is 8.
Tapos, yung iba, 10. Tapos, yung iba naman. Tapos, alam nyo guys, ang mamahal ng cake nila. Worth it din yung cake kasi nga, yung gamit nila na icing is whipped cream, tapos butter. Yung iba, dito sa amin, may branch sila sa may Santa Fe. Hindi ganun kadami yung bumibili kasi yung mga tao namamahalan. Pero dyan kasi sa tinatrabahuan ko ngayon is madami yung bumibili kasi kilala na. Tapos, alam nila kasi na whipped cream yung gamit ng pinaka-icing na ginagamit sa cake nila. Kaya pricey din. <laughs> Tapos, ngayon ko lang nakita sa video na nahuli pala ako ni Kuya Jojo na nagbibideo ako, nagbibideo. Kaya pala tawa siya ng tawa kanina sa akin. So, ayan, natapos ko din na mahorma for bento cake yan na box. Sobrang liit. Yan, pauwi na po ako. Sobrang traffic. Hindi na ako nakapag-vlog kanina dahil super busy, madaming ginagawa at madami kasing customer.
Hi, guys! Smile ka, kay dalawa na tayong ano, pangag. <laughs> Kakauwi ko lang galing trabaho. Sobrang traffic doon sa may Pawing. It Pawing, Tacloban pa ito, ano?
Opo.
Sobrang traffic doon. Kaya mag-aalas 8 na naman ng gabi ako nakauwi. At si Theodore ay so very good na sa nanay. Oy! Ami, tat very good ba?
Amo na expression.
Dali na kan mami. Adi na kan mami, an aking baby. Ang daming sinampay sa likod. Kiss anay, mami. Kiss anay. Kiss anay. Say hi, guys. Say hi muna. Big boy naman na akon tiyo, oy. Mwah, big boy na.
Ate?
Opo. Ubos an load ni Mami. Man. Smiling face.
Two, two.
Opo. Naubos yung load ko sa cellphone kay marunong na si Tiyo mag-operate.
Yeah. <laughs> Say hi, guys. Anay. Say hi. Hi.
Ma.
Ano yan? Meron siyang money da. Tadan! Who gave you that one? Who gave you the money?
Papa.
Papa?
Uy, naghatag akong dos.
Ah, and hin-o pa man?
Mommy.
Mommy.
Ah, kinuha niya kagad yung mga coins ko, pero hindi naman si Theo katulad ng ibang bata, guys, na yung piso nilalagay sa bibig. Si Theo, alam niya na binibili sa tindahan. <laughs> Saan ano yung money? Tindahan, buy?
Store.
Ha? I-buy sa tindahan? Ha?